Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Dali ako magpagod. Uh, medyo, pag medyo nakakalakad ako ng medyo masubidahon, ng bakilid.
Ang katawan ay mayroong tinatawag na muscular system. Ito ang sistema ng katawan na binubuo ng iba't ibang uri ng kalamnan upang makakilos ang isang tao. Ang skeletal muscle ay ang bukod-tanging uri ng kalamnan na maaring kontrolin ng boluntaryo. Halimbawa nito ay ang mga kalamnan ng bibig, kamay at paa. Ang visceral muscle naman ay isang uri ng kalamnan na hindi makokontrol ng boluntaryo. Ito ay ang mga kalamnan na bumubuo sa mga organ ng tao gaya ng tiyan, bituka, daluyan ng dugo at iba pa. Gaya ng visceral muscle, ang cardiac muscle ay hindi makokontrol ng boluntaryo. Ang tanging bahagi ng katawan na binubuo ng cardiac muscle ay ang puso. Kadalasan kapag ang kalamnan ay may sakit, maaring makaranas ang pasyente ng panghihina o pananakit ng katawan. Bukod dito, ang mga kalamnan ay maaring lumaki o lumiit batay sa uri ng sakit. Maaari ring makaranas ang pasyente ng paninigas, pamimilipit, pamumulikat o pamamanhid ng mga kalamnan. Magiging kapansin-pansin din ang pagbagal ng kilos ng pasyente, pagkawala ng balanse at madalas na pagkahulog ng mga bagay-bagay mula sa kanyang pagkakahawak. Kusang gumagaling ang pangkaraniwang muscle pain, lalo na kung binigyan ng apektadong kalamnan ng sapat na pahinga. Gayunpaman, may mga gamot at lunas upang agad na mapawi ang sakit na ito. Isa sa narerekomenda ng founder ng Dok Alternatibo na si inventor Doc Eddie Libo ay ang pag-inom ng B-Complex ng Dok Alternatibo at pag-undergo ng seven days cleansing program. Ang B-Complex po ay isang natural na may maraming vitamin at calcium na nakakabuti sa ating kalusugan, nagpapalusog sa ating mga buto at ngipin. Nakakatulong rin ito para sa matalas na memorya, pampatibay ng buto, pampakinis ng balat, normal na pagbabawas, maayos na pagtulog at hormonal balance. Mula sa natural na sangkap kaya siguradong ligtas at masarap. Isa po sa nagpapatunay nito ay si Mister Glicerio Ronel, kung saan noon ay nanghihina ang kanyang pangangatawan, ngunit nagaling dahil sa pagsunod sa seven days cleansing program at pag-inom ng B-Complex ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin.
Magandang araw po, sir. Kayo po ay nag-undergo sa vitamin C I V therapy at sa cleansing program ng Dok Alternatibo. Bakit po kayo nakapagdesisyon na mag-undergo, sir?
Nakapagdesisyon ako na mag-undergo ng vitamin C dahil uh, parang gusto kong lumakas ulit yung katawan ko. Kaya nung ma-check ko na yon, ang first session ko dito sa Tacloban, nararamdaman ko rin na Uh, lumakas ang aking katawan sa mga panahon yun hanggang ngayon.
Opo. Sir, ano po yung mga karamdaman ninyo bago kayo nag-vitamin C infusion?
Uh, ang nararamdaman ko noon, dali na akong, dali akong magpagod. Uh, medyo, pag medyo nakakalakad ako ng medyo masubidahon, parang bakilid. Medyo hindi ako magtatagal ng ano, sa wala pa ako mag-take ng vitamin C. Nung mag, after na ako nag vitamin C infusion, medyo parang ang katawan ko ay nararamdaman kong gumaan. At uh, oh, yun lang, gumaan na. Doon sa iba na medyo may nararamdaman na katulad ko, nararamdaman ko noon, ay ini-encourage ko kayo na mag-take kayo ng vitamin C infusion para matikman din ninyo ang kaluwalhatian ng dulot ng gamot. Ang pangalan ko ay si Gliceria Niera, taga Looc, Almeria, Biliran, uh, seventy-six years old na po.
Para sa karagdagang impormasyon, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating text line zero nine four six, nine six seven, three two one one, zero nine four six, nine six seven, three two one one o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.